Hello guys, magandang morning. Happy Wednesday morning in the morning in the morning. Ayan guys, may naano ako diding ano, so parang basketball court na ginibo nung mga pamangkin ko. Ayan guys. Kita guys, na-amaze ako ta alangkawon siya. Ayan, dati kaya didi yan, dati kaya didi siya. Yan, nakabutang, medyo tama lang so height. Ngana, naano ako ta, yan guys, kalangkaw. Ang purpose pala ninda san, para po daw, hindi daw pagparakulambitayan sa amon. Kulambitayan, ibig sabihin, lambitinan. Ayan guys, lambitinan. Ayan, kalangkaw, oh. Pirang ano yan, dipa. Siguro kwan, mga one or two, three, four. four, apat na dipa. Yung dipa, yung parang ano, yung parang, basta, yan talaga metro. Ayan guys, kalangkaw sading basketball court didi, oh. Ayan, tingnan nyo guys. Diyos ko, baga so hindi pa amnan. Baga so hindi pa amnan sa mga uungkwan. Ang kaya lang diding mag-amon sa mga six footer or ano, pwede man mga four eleven kung matibay ka. Pero kung hindi ka matibay, hindi ka man makashoot dyan, oh. Yan guys, uh, kalangkaw. Ngisiun ako guys, sabi ko. Ay ngani guys, naga, nagalabos, tina, tapos, ano siya, uh, nakita ninda, ngisiun, alangkawon. So nagralabos kaya, karababa. Mm, kaya ngisiun sinda ta, ala, alangkawon daw adiing, ano, ginibong puro basketball, ano. Ayan guys. Sa mga ano lang yan, mga matataas. Ayan guys. Kung matibay ka daw, mababa ka, okay ka didi. Ayan guys, uh, for today's video, basketball court na dapat lang sa mga aralangkawon magpa-shoot. Ayan guys, for today's video, mainit na morning.